<laughs> Alam nyo mga kababayan ko, hindi ko naman talaga balak i-content to. Diba? Hindi, hindi ko naman balak i-content to dahil unang-una, uh, wala naman talagang issue. Nga ba? Diba? Kasi di ba, marami kasing nagagalit, ano? Ah, uh, nagkaroon ng ng commotion dun sa sa post ko. Marami na kasi agad na nagtatanggol. At marami na rin, akala ko kasi minsan ako nang tinitira, nagpapaumanhin po ako dun sa mga nag-comment sa akin na akala ko ako yung tinitira din. Pero ganito mga kababayan ko, no? Uh, ito ay mundo ng social media. Unang-una kasi, kapag ka hindi mo nilinaw yung isang bagay, uh, marami ng interpretasyon ang tao. Kasi, pagka halimbawa may ginawa ka isang bagay, at hindi mo na ipaliwanag kung anong purpose nun, di ba? Hindi mo makokontrol mag-isip yung tao doon sa pinost mo. Wag niyo, wag niyo, niyo namang sasabihin na ano, na wag kayo makikialam. Hindi pwede, nasa public kasi itong video eh. Di ba? Madalas sabihin, wag kayong makialam, wag kayong makialam, wag kayong makialam. Hindi pwede. Nasa public yung video. Yun ang intindihin niyo dapat. Hindi pwede lagi na lang natin dahil na wag kayong makikialam, wag kayong, wag niyo pakialam. Kung ayaw niyo, wag niyo panoorin. Hindi pwedeng ganon. Ito nga ang video ko, di ba? Minsan ayaw niyo rin sa sinasabi ko, pero, pero pinapanood niyo din. Di ba? Kasi nga kalayaan niyo, nasa public ang video ko. Di ba? Kung may ko-comment kayo dyan at tutol ako, sinasagot ko rin in public. Karapatan ko din sumagot doon sa comment nyo. Hindi ko kayo pinagbabawalan mag-comment. Di ba mga men? Uh, sana in, maintindihan nyo kahit na uh, yung mga sasabihin ko dito, i-content nyo rin sa channel nyo. Wala rin akong pakialam. Di ba? Kalayaan nyo din naman yun. Nasa public ang video ko eh. Di ba? Yan dapat iintindihin nyo. Minsan napapansin ko pag yung idol nyo nasasagasaan or nasagi, ano, nagpaparang pigsa kayo min eh. Di ba ang pigsa pag, nas- <laughs> pag nasagi nyo masakit agad? Di ba? Wala akong ano, wala akong uh, galit sa inyo. Kaya, kaya lang napapansin ko minsan masyadong O A na. Di ba? Yung mga ano, yung mga idol nyo kasi, ano yan eh, public figure yan eh. Pag naging vlogger ka, although na syempre, hindi naman kasing level nila Sarah Geronimo, nila kung sino mas sikat na artista, pero ano to eh, may fan base to eh. May follower din yan eh. Kaya siya nagkaroon ng follower kasi nasa public yung video niya. Ah, nagustuhan yung video niya. Okay naman yung ginagawa nito mga to. Now, dito kasi nagkaroon ng problema. May nag may nag-message sa akin, ano.
Hindi ko na sasabihin yung pangalan nito, baka awayin nyo eh. Uh, good day. Ito, pa-watch naman po nito. Feeling ko pinagkakaisa ng tatlo si Kuya Val. Itatakpan ko po muna ha, kasi binanggit niya dito yung name niya eh. Wala naman akong nababasa. Dahil lang ha, gusto ko pakita sa inyo. Yan o. Uh, wala naman ako nababasa na for entertainment purpose only. Yan. Nahuli ko kumindat si Rini. O si, si Boss Rino siguro yung, yung sinasabi dito. Nahuli niya daw kumindat. Ako, na-curious din ako. 'Di ba? Binigay niya sa akin yung timestamp, uh, eleven fifty. Watch, watch mo lang, boss. Baka bawal mareakan yan. Salamat po. Ako po si bla bla bla. 'Di ba? Nahuli daw kumindat. So, chinek ko ano. Hindi ko naman talaga re-reakan to. Kaya lang, uh, nung pinost ko, 'di ba? Uh, may may mga nagalit, may mga nag-speculate at hindi mo maiiwasan yun. Social media to, no? Lalo na pag hindi mo nililinaw ang isang bagay na ginawa mo. 'Di ba? Halimbawa, uh, nagbiro ka ano na hindi naman alam ng tao na nagbibiro ka. May interpretasyon ng ibang tao na hindi ka nagbibiro. 'Di ba? So panoorin nga natin yung video na to. Wala naman to ano, wala wala namang issue dito sa video na to. Panoorin lang natin. At i-explain ko kung bakit nag nag nag-speculate yung mga tao.
Nakakatakot. Uy!
So, start muna tayo dito sa una ano. Dito nagmumukbang sila dito. Uh, ayusin ko lang yung yung ano, pakita natin mga men. So dito sila sila Boss Rino, andito ay sino-sino to mga nandini? Boss Bino, Val Baliw, Boss Rino, tsaka si Adventure Ducks. So nag-aano sila diyan ano, nagmumukbang. As usual, ito kasi yung type ng content nila. Magmumukbang sila sa ano, sa sementeryo. At nag-i-enjoy naman yung mga tao. Wala namang masama diyan. 'Di ba? So play natin to.
Hindi ko alam.
Sarap ng pangako.
Bal.
Akala ko, ano?
Hindi kakahirapan mo to.
Kaya naman, no?
Mhm.
Pare, nasa gilid ka, patay ka.
Mm-hmm.
Parang napakakirip siya.
Diyan pa naman yung parang may ano, huminga.
Parang nahu. No?
Oo, hmm. Gumanon.
Parang ang creepy ngayon, no?
May baso ba tayo?
Da- dala yata ni Adventure Ducks to eh.
Ah, humo.
Ni ano, ni Viva Max.
Alin?
Kumain ka muna, panay ka ano eh.
Yung mga paramdam.
Ay, hindi ah. Hindi ba? Ano yun?
Yun.
Tao dyan?
Tao dyan? <laughs>
Alam mo, feeling ko may mga bata
Ano niya na yan, ano? Parang automatic na yun, eh, no? Pag may tao dyan. <laughs> Trademark na ni Dax yun, eh.
dyan.
Ang lolo ko.
Ikutan tayo.
Ha?
Ano?
Hmm.
Tao.
Bata. Multo yan? Narinig nyo?
Sabi parang bata yun, boy, ah.
Bata. Hmm.
Magyukay.
Ano daw? Maghukay daw.
Siguro.
Magukay siguro, magukay.
Siguro maghuhukay yata ang mga
Mga bata pala.
Nakita nyo, gumalaw.
bata. Mabos bata.
Gumalaw?
Oh.
Hindi mo ilapit yung bata eh.
May mga bata dyan, pare.
Wala nga bata nga eh.
Meron?
Meron.
Wala, walang bata dyan, multo yun.
Ang kag.
Hmm.
So dito nagigets ko naman na. Nagigets ko naman na, na uh, yun ay parang sinasadya nila. Siguro may gusto nila silang takutin, ano. 'Di ba? Then dito, pero hindi pa naman masyadong prominent. Ito kasi ang nagiging problem pagka hindi nyo pinapaliwanag sa audience yung ginagawa nyo. Unang-una ha, sasabihin ko, wala namang mali dun sa ano. I- I'm so sure inosente naman tong video na to eh. Kaya lang, ang nagiging problem siguro, ang nagkakaroon ng problem, ay hindi nyo pinapaliwanag sa audience nyo. Yes, kayong mga nagagalit, nagigets nyo. Ako nagigets ko din. Kaya lang ang problem kasi, hindi nagigets nung iba. Di ba? Or minsan, baka mamaya, yung mga nakakagets naman, minsan mali din ang interpretasyon. Di ba? O, pagpatuloy dito, jump tayo dito sa eleven minutes. O let's say ten thirty.
Kaya yun, no? Kaya pang ano?
Kaya nga eh.
Curious.
Lumayo ka.
Biyo ka.
Lumayo ka daw, bal.
Ang pinapalayo.
Lumayo ka, putang ina, pare, nakakatakot talaga eh. Uy, hindi ka makakain eh.
Gutom ka na, kumain ka na, bro, para matapos na tayo.
Uy, nakakatakot kasi.
Kaya nga, kumain tayo para matapos na tayo eh.
Putang ina, boy, natatakot ako eh.
Ako nga rin.
Kaya yun, no?
Inisip ko saan galing yun.
Mamaya, pagkatapos natin kumain, hanapin natin. Kumain
Ito, ito nakikita ko kasi, di ba, umilaw yung ano.
muna tayo.
Ito, napapansin nyo, umilaw yung motion ball at the same time, gumagalaw din yung ah, uh, yung dahon. Maybe, ano, hindi ko sinasabing ano, maybe, pwedeng hangin. Kasi na, natitrigger naman yung motion ball pag mahangin eh. Di ba? Pati nga yung ano, yung parang, yung tong latag nila sa table nila gumagalaw din. Ibig sabihin, may hangin talaga.
Hindi na ako may narinig na.
Takot.
Hmm, gumanon.
Ako, narinig ko rin yun eh.
Alam.
Narinig.
Narinig natin ito niya.
Na alam.
Uh.
Hmm. Malapit lang, malapit lang.
Lalaki, lalaki, di ba? Lalaki.
O bulong, o. Bulong
Minsan kasi blurry yung ano nito eh. Ano ba ang gustong palabasin nila? Totoo ba yung ano or for fun lang?
'Di ba? Kasi maraming ano, uh, iba-iba yung type ng taong manonood eh. May nanonood na seryosong nanonood sa inyo na kung gusto talagang may makita na may kababalaghan dyan sa videos nyo. Pangalawa, may mga tao na nagigets na kayo ay nagbibiroan. Pangatlo naman, may mga tao na ano, na skeptic, na gustong suriin lahat ng ng ano, hindi nyo pwedeng kontrolin yun kahit saan kayo pumunta. Kasi kung halimbawa, uh, ayaw nyong payagan kami na manood sa video nyo, hindi nyo dapat nilalagay sa, sa YouTube yan. Dapat nag-ano na lang kayo, nag-G C na lang kayo, doon nyo na lang i-forward yung videos nyo. Diba? Hindi nyo maiiwasan yun. Kayo ng mga diehard fans ni Boss Rino, wag na wag nyo kaming pipigilan na manood. Kung ano yung karapatan nyo manood dyan, yan din ang karapatan nyo manood sa akin, kahit na ayaw nyo ang pinapanood nyo sa akin. Yun sana naiintindihan nyo, mga men. Diba? Now, ako, bilang ako dun ako sa isang grupo ng isa sa mga audience ni Boss Rino, dun ako sa mga skeptical side eh. Siyempre, i-explain ko, huwag nyo kami sasabihin K J. Kasi unang-una, wala namang indication dyan kung ang wala namang katulad nung nag-P M sa akin, wala namang disclaimer dyan eh na uh, itong ginagawa namin ay for entertainment lamang. Wala namang ganun eh. 'Di ba? I'm so sure may grupo ng audience yan na paniwalang paniwala doon sa mga nangyayari dyan. 'Di ba? At may grupo naman ng audience na nagigets yung pinaggagawa nila. 'Di ba? Hindi niyo kami masisisi. Kasi walang deklarasyon eh. Ano ba talaga yung pinapanood namin dito? Ah, uh, katatawanan lang talaga o ghost hunting or mukbang or ano? Walang ano eh. At alam naman natin nag-ghost hunting to mga to eh. Kung nag-ghost hunting to mga to, may mga paranormal enthusiasts na, na manonood sa kanila. Nahuhusgahan sila base dun sa kaalaman ng paranormal enthusiast na nanonood sa kanila. Hindi mo pwedeng kontrolin yun. Kapag may nasabi, huwag niyong sasabihin, pambobo kasi yung dahilan na ano eh. I'm so sorry po, no? Sorry po. Kasi pambobo kasi yung dahilan na huwag niyong panoorin kung ayaw niyo. Hindi pwede. Nasa public eh. Nasa public yung video eh. May mga taong gusto ding suriin yung video nila at hindi bawal yun.
Pwede ano, pwede, pwede kang mag-decide na ayoko nang panoorin, eh, stress lang ako. Pero nasa katawan nyo nung gagawa. Hindi nasa sa inyo. Di ba? Katulad nito, napaka-blurry ng ano, ano ba yung tema talaga nitong vlog na to? Ito ba ay to seek ng, uh, magsisik ba sila ng proof na totoo ang paranormal or uh, magtatawanan lang talaga sila dyan? Wala eh. Hindi na, unang-una, kilala si Adventure Ducks na talaga legit na ghost hunter to. Tapos sasabihin nyo sa akin na nagbibiro. Ano ba? Di sa susunod na magko-content si Adventure Ducks, iisipin ko na nagbibiro na lang to. Di ba, men?
Na malapit lang.
Ang ghost ball, kanina pa umiilaw.
Umilaw na naman yung ghost ball sa likod natin.
Ghost ball, kaya na pa umiinom ghost ball, oh. Kita niyo ba?
Mm.
Putang ina, boy.
Dito mangyayari yung ano, yung yung controversial na part.
Oh.
Ghost ball. Kaya pa ilaw na ilaw ghost ball, oh.
Mm.
May ilaw pa ba?
Hmm.
Ayun, oh, may ilaw pa rin. Hindi natigil yung ghost ball, boy.
Creepy ngayon.
Tama yung, yung the way magdikta na ganyan na yung <laughs> di ba, men? Na hindi ko alam kung tinuturuan niya yung tao na maging tanga. I'm so sorry ah. Yung tinuturuan niya yung tao na maging tanga na pag may umilaw ay iisipin na agad na hindi ganyan ang tunay na ano eh. Na paranormal investigator eh. Sabi mo, hindi naman kami paranormal. Hindi, kasama niyo si Dax eh. Anong ginagawa niyo kung hindi kayo lehitimo, di ba? Kasi sa akin ito parang ano eh, tinuturuan niyo maging tanga yung tao eh, na pag umu- umilaw ang ghost ball, kababalaghan na agad. Di ba? Kung ang may goal kayo, sabihin nyo bago mag-start ang video nyo. Ipaalam nyo sa amin. Now, sasabihin nyo, eh, ayaw namin paalam eh. O, edi gusto din namin sabihin ang gusto namin sabihin. Hindi namin alam kung, kung anong direction yung tinatahak namin eh. Di ba? Dito nag-start yon.
Kain na lang namin. Ang kakripakakripihan.
Putang ina, boy, nakakatakot. Uy!
Hmm.
Oh, may, may kumalabog, di ba? May kumalabog. Then,
Pero boy, isa tunog
dito, dito si, si Boss Rino, ito yung naging controversial. Sa akin naman, medyo i-accept ko naman to. Wala namang, wala namang problem, ano. Kaya lang kung i-analyze mo yung situation kasi.
din. Kaya baka yero lang din talaga eh.
Di ba kumindat siya? May sinisignalan siya doon na ano.
Takot ka na, boy?
Mm. Ang, ang tanong ko dito, may panloloko ba doon o wala? Sagutin niyo ako, mga fans ni Boss Rino. Yung kalabog, hindi naman fake yun eh. Maaari naman talaga na may nalaglag naman talaga. Pero yung kumindat ka, tapos palabasin mo sa kasama mo na ano, may panloloko ba doon o wala? Yes, nagigets ko yung ano, yung biru-biruan nila. Nagigets ko yun. Pero you can deny the fact na nanloko si Boss Rino dito kay Bal. I don't know kung, kasi yun ang ano eh, parang ang layunin nila takutin si Bal. 'Di ba? Yung pagkin, yung, yung pagkindat na yon, sinisimbolize yun na may ayaw kang ipaalam sa ibang tao. 'Di ba halimbawa pag nararanasan ko yan eh. Pagka may binibiro ka or niloloko ka na na bata, nako, darating diyan. Tapos yung kausap mo para mag-agree, kikindatan mo. 'Di ba? Panloloko ba? Yes, panloloko yun sa part ni Bal. Magiging objective ako. Pero masama ba yon? For me, hindi naman siguro. Kasi part yun ng kasiyahan eh. Pero wag naman kayong masyadong, ano, masyado naman kayong uh, iyakin, mga fans ni Boss Rino. May lokohan na nangyayari kasi talaga. Now, ang tanong na positive or negative ba yung panloloko? Depende na sa interpretasyon nyo yun. Pero yung dating kasi sa, sa mga skeptic kasi, parang hindi nagiging truthful yung palabas eh. Eh, bakit mo naman paproblemahin? Eh, di wag ka manood. Yan na naman yung bobo na dahilan ng mga tanga-tanga na nasasaktan every time na magsasalita ako. Di ba? Same to you! Tanga! Di wag ka rin manood sa akin. Bakit sa'yo hindi mo i-apply ang sinasabi mo? Putang ina mo. Di ba? Pero naiintindihan kita kasi nasa public yung video ko eh. Ang problem kasi dito, hindi malinaw yung ano, yung, yung nangyayari. Problema mo yon. Kami alam namin. Gago, putang ina mo! Hindi lang naman ikaw nanonood sa video niyan. <laughs> Yan ang dadahilan eh. Ng mga tanga, ng mga bobo. Di ba? Kaya nga may nag-P M sa akin eh. Kasi isa yun sa audience ni Boss Rino. Kinda, ano, uh, she or he felt betrayed nung napanood niya to. Okay lang sana ganito eh, no? Halimbawa, uh, nagva-vlog, no? Bago mag-start yung vlog, ganito ang nangyari. Ah, guys, lolokohin natin si Bal, di ba? Ganun, at least kahit papaano malinaw na nalokohan yung... Pero yung kayo-kayo nagkakaintindihan dyan na once kasi na nag-video kayo, part na ng audience, uh, part na yung audience ng ginagawa nyo eh. Hindi na kayo yung, hindi na yung kayo-kayo lang, 'di ba? Kailangan magets din namin yung ano, yung yung ginagawa nyo. Kasi kung hindi namin magigets yung ginagawa nyo, ah, pare-parehas kami nang iisipin dyan sa ginagawa nyo. 'Di ba? Hindi ko sinasabing sundin nyo ko ha. Pagpatuloy nyo lang yan. Wala namang problema eh. Kaya lang ini-explain ko lang dito kung bakit may nakakapag-isip ng ganito at may nakakapag-isip ng ganyan. 'Di ba? Marami nang nagsabong dun sa dun sa post ko. <laughs> Mga fans ni Boss Rino at ano, 'di ba? Men. Pero mo, hindi mo kasi mapipigilan yan eh. Yang ano, yang yang iisipin ng mga tao diyan sa ginagawa nyo. Sa ayaw at sa gusto nyo, darating at darating ang time na may mga mag-iisip diyan sa ano. Hindi laging Pasko ang buhay sa YouTube. Minsan nga, huminga ka na nga lang dito, may iisipin pa yung tao eh. 'Di ba? Inuulam ko yan, umaga, tanghali, gabi sa YouTube. <laughs> Yung mga ganyan. Ngayon, kung mahihina ang loob nyo sa pagdating sa mga mga gumagawa ng issue sa inyo, huwag kayo mag-YouTube. Hindi sa inyo para, hindi sa inyo, uh, hindi para sa inyo ang social media. 'Di ba? Lahat ng gagawin mo dito, pwedeng bigyan ng meaning ng tao. Kaya i-make sure mo, lahat ng gagawin niyo ay naipapaliwanag ng maayos. 'Di ba? O ngayon, do sa side na ano, uh, sa side naming mga skeptical. Siyempre, dahil ginawa mo yan at hindi mo kami kinausap bilang audience mo, ako ha, for me. 'Di ba? Bagamat naiintindihan ko naman yung layunin nyo na kayo ay nagbibiruan dyan or gusto nyo takutin si ano, magkakaroon ako ng isipan bilang skeptic na May mga chance na may nangyayaring kababalagan sa video nyo. Baka mamaya, ibiro-biro nyo na naman yun uli. Di ba? At pagka nakalusot yung biro-biro nyo na yon, idideklara nyo yung totoo. Di ba? Maraming nangyayaring ganun eh. Maraming nangyayaring uh, ganyan sa sa ibang vlog, 'di ba? May may na may nakalusot na isa, biglang idideklara na talagang totoo. 'Di ba? Kaya dito na, dito ano papasok yung important uh, importansya ng credibility eh. Malay nyo, isa sa mga vlogs nyo, kayo ang nakaka-capture ng solid proof na nag-exist ang paranormal talaga. Paano pag dumating yung time na yon? Tapos kilala kayo na lagi kayo nagbibiro. 'Di ba? Paano yon? E di sayang naman. Tapos ma, ano, ah, galing pala kila Bo, eh, panay ang ano niyan eh, kindat-kindat niyan eh. Di ba, men? Yun kasi mahirap, ano eh, just imagine ganito, no? Meron ako napanood na video ni Kuya Red. <laughs> Dito, no? I-explain ko sa inyo kung gaano kahalaga ang, ano, ang credibility. Lipat tayo kay Kuya Red, ha. Dito sa ano niya, may kasama siya dito eh. Yung, ah, uh, yung kaharian ng mga engkanto. May kasama siya dito yung, may ano, ano, warrior something yung name niya eh. Ano ba ang name nitong? So ito yung nangyari doon.
May nakatira dito.
I-show ko sa inyo kung gaano ka-importante ang credibility sa sa paggawa ng mga vlogs.
Oh!
Nagtataka ako dito, ano, pagka may kasama si Kuya Red na may daladalang lehitimong gadget katulad nitong E M F na to, hindi niya dala-dala yung speedometer niya. Pagkasama niyo yung ano, yung warrior, si, sino ba yung warrior na yan? Warrior ang name nito eh. Hindi niya kasama. Now, ito ano, nakikita ko naman pumapalo yung ano, yung E M F meter. Nagfa-fluctuate. Minsan nga level four pa nga eh, di ba? Pumapalo ng level four yung yung E M F meter niya.
Legit ba yon o hindi? Oo. Ako for me ha, pinapanood ko to. Legit na pumapalo talaga. Wala naman ako nakikita na magiging dahilan kung bakit pumapalo eh. Wala naman siyang dinidikit kasi alam nyo nung pumunta kami sa Clark, ako mismo ang nakasaksi. Yung K two meter na ganyan, bago niya masagap ang cellphone, kailangan sobrang dikit na. Pero nakikita naman natin wala na, pero pumapalo. Now, ito kasi ang nagiging problema. Di ba? Since kilala natin yung ano, yung nagva-vlog na sinungaling at peke, merong part ng brain ko na umaaway na, hin- na hindi to legit. 'Di ba? Pero kung objective ang pag-uusapan natin, feeling ko legit na legit talaga. Wala namang disturbance eh, oh. 'Di ba? Pumapalo talaga siya, men.
Bro, mahulog ka, bang.
Pero mga kasama niya sila Zards, Kuya Red, yung Ghost Ray pa, mga peke lahat. Alam mo yon, yung, yung, yung ibibigay mong tiwala, eh inaagaw pa. Kasi nga walang credibility yung mga kasama. Katulad nun ano, yung, yung ano, yung binigay ni Sir Lance na, na gadget kay Donski. Na hindi naman, hindi naman natin pwedeng uh, ignore na talaga namang uh, proven at tested na na gumagana talaga yung gadget. Pero pag napunta sa kamay ni Donski, alam mo yun, parang pag, kahit na sabihin mong may nangyaring ano, uh, ayaw tanggapin ng utak mo talaga. Kasi nga alam mong sinungaling at peke yung tao. I mean, hindi yung tao, ano, yung, yung pagvi-video niya. 'Di ba? Sana naiintindihan niyo ko, kaya yun ang i... Parang wala ka ng tiwala, men eh. Parang ganito lang yan, ano. Yung mamahaling kutsilyo, kapag napunta yan sa magaling na na chef, na, na cook, makakapa, makakatulong yan sa, ano eh, sa luto eh. Mapapabilis yung luto niya uh, pag matalim yung kutsilyo at high quality na kutsilyo ang gamit niya. 'Di ba? Macha-chop niya ng maayos yung yung karne, yung mga sahog ng niluluto, 'di ba? Pero asahan mo pag yung high quality na, na kutsilyo at matalim na kutsilyo na yan ay napasakamay ng isang kilalang killer, kakabahan ka na eh. Ganun ka-importante ang ano ang ang credibility ng isang tao. Kaya dito kung babalik tayo kila Boss Rino, kung masasanay at masasanay tayo na na laging biruan, laging biruan yung nangyayari. At dumating yung time na nakakuha sila ng compelling na video ng paranormal.
'Di ba? Hindi ko naman sinasabing hindi na uh, mapoprove yun, kaya lang ang hirap na. Pero ultimong pag-ilaw ng ghost ball, bibigyan na agad ng ng tunog na paranormal agad. Tapos ma- makikita mo nagkikindatan pa. Eh paano pa yung susunod na mangyari paranormal? Baka mamaya uh, biro-biro nyo na naman yon. Yun kasi ang problema eh. 'Di ba? Men. Kaya I do suggest ano, wala naman akong pakialam kung di nila sundin yung suggestion ko. Pero kung gusto nila na maging maayos yan, unang sabak pa lang ng, ng video, may disclaimer na dapat agad. Para just in case na may mangyaring uh, totoo, pwede nilang ano, oy mga guys, hindi na ito biro-biroan na itong nakuha namin. 'Di ba? Solid pa rin yung credibility. Yun lang naman ano. Ah... Uh, uulitin ko ano, may may lokohan ba na nangyari? May panloloko? Oh, meron. Kasi ginawa ni Boss Rino yung para i-trick si Val eh, na hindi natin alam. Na kung hindi natin na-gets lahat yon, pati tayo naloko na rin. 'Di ba? Anyway, mga kababayan ko, bahala kayo dyan, ano. Yun lang po, maraming salamat. Bye-bye.